May isi-share nga pala ako sa inyo mga idol at sigurado naman magkakaroon kayo ng mga idea. Dahil ngayong araw na to may isi-share nga pala ako sa inyo na isang pangmalupitan na teknik at ito ito magluluto tayo ngayong araw na to. Tara na, let's go! Pagkatapos nga maglinis sa loob ng aming bahay, nakalimutan ko nga rin pala na magluluto pala kami ngayong araw na to. Dahil nga hindi rin ako nakapagmalengke ng mga nakaraang araw at ito nga pala meron pala kami mga natirang pagkain dito sa loob ng aming ref. Bali ito lang pala ang aking mga lulutuin. Pagkatapos ko palang i-check ang mga pagkain doon sa loob ng aming ref at nagsaing na nga rin pala ako dito ng limang kilo. Charing! Dahil ngayong araw to tayo nakatoka sa pagluluto at pagluluto pala natin si Missus ng pangmalakasan. Ito pala yung mga natirang pagkain namin ng mga nakaraang araw. Hindi ko nga alam kung ilang araw ito nasa loob ng ref pero ang tingin ko matagal-tagal na rin. Kaya ito nga lulutuin na kagad natin siya, baka maunahan pa tayo pagkapanis. Charing! Ang unang lulutuin ko nga pala dito at iinitin ko lang din pala itong mga ulam na to. Wala naman tayong i-add dito habang nagluluto tayo maliban lang sa mantika na ipanggigisa natin sa kanila. Mga idol, pag meron kayong mga tirang mga ulam, huwag nyo rin palang pababayaan at huwag nyo nga hayaan din kayo maunahan ng panis. Lutuin nyo na kagad at gawan nyo pa ng paraan para mas masarap pa siya. Ang una ko ang iinit na ulam dito ay itong mga manok na to. Dahil nga ilang araw na rin sa rep to kaya nag-itsura to parang gelatin. Dahil nga ilang araw na rin sa loob lang to ng rep, halos tumigas na nga rin siya at kailangan natin siyang matunaw. At isasala ko na nga rin pala dito yung pinakapangalawa naman. Sa dalawang ulam pala natin sinalang, ito pala yung magkaiba. Isa pala dito ay sumisinarsahan at isa naman yung adobo. Pero tingin ko naman dito talagang perfect timing din talaga kasi pare sila may sinarsahan. Kaya naman lalo siyang magiging masarap kasi naman pinagsama-sama natin siya. At ang isusunod naman natin pangmalakasan na pag-iinit ng ating mga ulam, ito naman pala yung chopsuey na natira naming ulam. Bali nga pala dalawang aluminum container ang natira dito sa amin. At wala nga rin pala tayo ihahalo dito na kahit ano. Ihigisa lang pala natin siya at iinit lang natin siya hanggang sa matunaw yung pagkakayelo. At sobrang gutom ko na nga rin mga idol kaya tamang abang na lang ako dito. Charing! At kaya naman ito naman, dali-dali naman ako kumuha ng aking mga lalagyan para paglalagyan namin ng mga ulam. After nga ng ilang oras at ininit natin itong mga pagkain at ito na nga, yaring-yari na siya. Talaga naman magugustuhan yung mga pagkain na to. Yung simpleng ulam na natira natin, ito naman ang kinalabasan, talaga naman pang restaurant ng datingan. Alam ko marami makaka-relate dito kahit naman kayo dito gustong gusto niyo yung mga natitirang ulam tapos iinit nyo, naku lalong sumasarap talaga siya. Para sa akin mas nagustuhan ko kasi yung mga natitirang ulam tapos iinit mo tapos gagawa mo ng paraan para lalong sumarap siya. Naku talaga ng pamba-blockbuster ang datingan. Yung simpleng ininit mo lang pero ang kinalabasan para naman kumain ka sa isang restaurant. Mga idol, kainan na! At ito na nga, wala man akong ibang inantay kundi ang pinaka-exciting part naman talaga. Charing! Ito kasi yung gustong gusto ko kapag may mga natitirang ulam tapos yung mga ulam mayroong mga sarsa, mga ganon. Naku, napakasarap talaga siya pag iinit mo ulit siya. Pagkatapos nga natin tikman yung manok na ating ininit, eh susunod naman natin dito yung pinaka-chopsuey na gulay. Grabe naman talaga mga idol, sa ininit nating mga ulam talaga namang naninikit yung sarap talaga habang tumatagal siya. Halos nag-enjoy nga pala talaga ako dito sa mga tirang ulam talaga. Kaya hanggang dito na lang, tapos na.